So we request that you remain on stage for a few more minutes. And of course, may we call on
Andrea Brillantes latest ganap. Dumating na napakaganda si Andrea sa ginanap na Let's Drink to Blight presscon ng The Face. Si Andrea Brillantes ang bagong ambasador ng The Face kung saan marami itong produktong pampaganda.
Wow!
Tinanong si Andrea kung ano ang kanyang pakiramdam sa pagdating niya sa naturang events at namangha si Andrea dahil maraming tao ang dumalo.
Andrea, how are you feeling today?
Sobrang saya ko po. Ang daming tao today. Thank you all so much for
Ikinuwento ni Andrea ang tungkol sa kanyang sinuot na damit at sabay nagpost ito na ala beauty queen.
Actually, quick story time lang about my dress.
Ano, paano? Ooh, look at that. I love it.
Kasama ni Andrea ang CEO ng The Face kung saan pareho silang tinanong kung ano ang ginawa nilang commitment bilang partnership.
Just a follow-up question po, no? This time for the both of you naman po. Can you describe or tell us about your commitment in this renewed partnership?
Sinagot naman nina Andrea at ang CEO ng The Face ang mga siniset nilang goal.
Yun na meron tayong kine-create na parang goal, sinaset na goal for us. Pero
Are FDA approved. Meron din kami mga clinical testing and also mga
Ano nga ba ang dapat gawin pagdating sa pagsi-self-care? Narito ang sagot ni Andrea Brillantes.
The best self-care for someone who's trying to start fresh is probably to let go of their toxic habits.
Ipinaliwanag naman ng maayos ni Andrea kung ano ang ibig niyang sabihin na dapat iwasan ang toxic habit.
Ang toxic habits mo is eating junk food before you sleep, or sleeping late, or mga vices mo na
Sabay naman nilang dalawa binuksan ang malaking touchscreen kung saan mapapanood ang video ni Andrea as an endorser ng naturang product.
Let us celebrate.
Habang nagkakainan na sila, nagbigay naman ng laro sina Andrea at iba pang kasama niya na nasa stage.
Oy, oh, ayan na. Oh, again.
Paunahan po ba to? Paano po ang signal namin?
Paunahan to.
Oh.
Pagkatapos ng programa na inabutan sina Andrea at ang CEO ng The Face ng napakagandang flower bouquet.
Guests would like to interview the camera.